Taong bayan ngayong Biyernes. Opo, kahit Biyernes mga kasama, magtatapos na lamang ang uh, ating linggo. Marami pa rin mga maiinit na balita. Opo, na inyo pong uh, nakukuha. E kahapon lamang, may pumutok na balita na kung saan binaril itong tumatagbong uh, pagkaalkalde dyan sa Albuera na si uh, Kerwin Espinosa, mga kasama. Mamaya, uh, ating ifa-follow up yan, uh, lalo tigit ang uh, P N P kasi si Kerwin uh, umamin na na nahuli yung uh, suspect. Pero ang P N P eh, hindi pa kilala kung sino itong uh, bumaril kay Kerwin. Diyos mio. Oh. Anyway, mga kasama, nasa linya po natin ngayon si Presidential Communications Office at Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Attorney Claire, partner, magandang umaga.
Yes, good morning, partner. Morning sa lahat ng nakikinig sa Straight to the Point.
Kamusta, partner?
Okay naman, so far so good, partner.
<laughs> Oo, ang daming nagtatanong ngayon, kumusta daw ang kalusugan ng ating Pangulo?
Hmm. Hmm. Ah, di ko nga alam bakit ba lumalabas yung issue na yan. Kasi kahapon, nag-meeting naman kami umaga.
Oo.
As in, ang maaga talaga, nine o'clock.
Oo.
So dapat ibig sabihin nun, maaga kang <laughs> gumising, di ba?
Maaga gumising ang Pangulo, oo.
Oo, so nakapag-meeting kami, meron kasing pro, may, may project kasi na talagang ano, kumbaga eh mabibiyayaan talaga yung taong bayan, karamihan talaga ng taong bayan, napakagandang proyekto nito. At uh, gusto na agad mapabad- mapadali ni Pangulo. So ang aga-aga namin nagkaroon ng pagbi-meeting. So di ko alam ba- bakit may issue about kalusugan.
Mm-mm.
Eh sa akin, partner, meron ako ditong video, nagkukwentuhan talaga kami.
Oo.
Oh. Kung gaano siya ka tawa ng tawa pa eh.
Be.
Teka lang ah.
Oo, ayan, oo.
Ayan, yan, yan.
Sa palasyo yan kahapon, partner.
Oo, ito yung meeting namin kahapon ng umaga.
Oo.
So, eh,
Oo nga, eh. Okay naman ang Pangulo.
kaya nga, di ba?
Oo.
Parang di ko na maano kasi, ayan na.
Oo.
Nagkikipagtawanan pa. So parang, ano to, very light moment lang sa amin to kahapon.
Wala, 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 wala namang nakita sa gilagid na may... <laughs> Kasi yun ang kumakalat <laughs> ngayon. Oo. Eh, well, alam mo naman, ang mga tao, ang netizen, pag na, na, napansin, ewan ko ba ngayon, eh, ang mukhang tinututukan ng Pangulo, ang First Lady, di ba? Ganon ngayon sa social media, makikita natin, partner, eh. Baka siguro concern lang sila sa kalusugan ng ating Pangulo.
Ah. Wala, kasi ako personal ako, malapit ako eh.
Oo.
Magkas-usap kami. Nung kahapon, nine o'clock ng umaga, tutok talaga siya. So parang wala naman ako makita na hindi siya malusog. On my own percep- perception ha, hindi naman ako doktor.
Oo.
Pero alam mo, gumagawa lang talaga ng mga issue to mga ano eh. Yang mga siguro yung kanyang mga, to, I mean, uh, tawag dito, ah, uh, Mga fake news peddlers, mga ayaw sa kanya, pala, para palabasin sa taong bayan, ako, mahina na ang Pangulo.
Oo.
Hindi naman, wala, wala.
Mm-mm. Sa Mm-mm.
Huwag po kayo maniwala sa mga fake news peddlers. Ang dami na niyan, nagkalat.
Oo, pero para Oo, pero parang tumaba ang Pangulo eh.
Ah, murang-mura lang ang ano, <laughs> kumbaga ano to, um, mamera na lang. Parang may ma- mamera talaga, may mamera pa, no?
Oo.
Tingin ko isang pe- fake news peddlers, pero kumikita na lang din pa kami.
Para pa, para mamo para ma-monetize yung kanilang <laughs> reels.
Yes. So, wag pong maniwala sa mga ano, sa mga, ito na naman tayo, haka-haka, na parang lahat sila doktor.
Kumita. Oo.
Alam mo, ito yan eh.
Oo.
Yung mga fake news peddlers nagpapanggap, de, nag, parang lumalabas na doktor na sila. Tapos may mga fake news peddlers na parang abogado na sila.
Mhm.
Ang dami niyan, kahit hindi abogado, nag-aabo-abogaduhan.
Mm.
Hindi doktor, nagdo-doktor-doktor. Para lang masira yung Pangulo. So, wag po tayo maniwala sa mga ganitong ano, haka-haka.
Oo. Oo. So araw-araw naman partner ang Pangulo eh busy, ang daming ginagawa. At wala kang napansin na may araw na hindi ito lumabas, may araw na nagpahinga ito.
Oo, uh, oo. Oo.
Walang ganon.
Ito, ito, ito. May papakita ako.
Oo.
Ah, sandali lang, ha? Mm. Wait lang, wait lang. Ito, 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 ito. Kahapon, eh, April ano ba? ten. Oh, ito, ten.
Mm.
April ten, ayan. Oh. Ah, tama ba? Papakita ko lang po, ah. Para, ito. Kahapon, ah, nakasama pa niya si foreign, ah, French Minister for Foreign Trade.
Mm.
Oh. Actually, lumabas na to. Ayan. Kahapon yan.
Okay.
Diba? So, ganun kasipag si Pangulo. Kaya nga maaga kaming minimit eh. Tapos, ito pa. Wait ha. Ang daming affairs. Madaming event. Oh.
Mm.
Ito. Oh, nakipag-usap siya kay, uh, uh, teka lang for a while. Nakipag-usap din siya uh,
Lahat yan kahapon sa Malacanang nangyari, partner.
Prime Minister ng New Zealand. Oo.
Oo.
Oh.
Okay.
Diba?
Mhm.
Kaya hindi ko alam saan nanggagaling itong mga haka-haka. Kita mo naman yung ngiti ng Pangulo. So, wala kang mababanaag na anumang hindi siya healthy.
Mm. Oo. Na, may, may nabanggit ka kanina, partner.
Ha?
Ngayon may aktibidad din ang Pangulo na ito ay makikinabang ng karamihan. Ano to, partner?
Ay, hindi ko pa pwedeng sabihin, partner.
Ay, hindi pa, surprise pa.
Wala pa akong ano, wala pa akong go signal.
Oo. Oo.
Pero, uh, kapag natapos, siguro, even a portion of it, maraming makikinabang.
Mm-mm. Oo, oo. Pero nitong mga nagdaang mga ano to eh, mga araw, ang daming mga pinasisinayaan ng Pangulo eh. 'Di ba?
Hmm, dami.
Programa at ang mga proyekto. Pakibanggit mga partner yung uh, ilan rito. Ano-ano ba yung mga uh, nilaunch ng gobyerno? Kasi
Actually, alam ko may mag, uh, Na magkakaroon ng isang ceremony, ah, parang, ah, para sa isang tulay.
Okay.
Ah, this week yata or next week ba, hindi ko matandaan partner eh. Hindi ko masabi ibang schedule. Ah, yun, basta may, basta may mga, may mga affairs siya no nakaraang linggo.
Mm-mm.
Alam naman natin, nakipag-meet din siya kay ano, kay Defense Secretary, U S Defense Secretary Hegseth. O, oh, ayan. Diba? So, ba- bakit? Tapos nakikita naman si Pangulo sa Rizal.
Oho.
Diba? Nagkaroon doon ng, doon sa mga trabaho, serbisyo. Tapos nagkaroon din ng uh, pag, uh, sa pangangampanya ng alyansa. Lahat yan, covered naman yan ng media eh.
Oho. Oho.
So, ba- bakit gumagawa sila ng mga kwento na hindi malusog yung Pangulo? Eh, nakikita naman nila halos araw-araw, araw-araw sa affairs.
Oo. Oo. Eh, eto.
Sa iba't ibang mga, di ba, pagtitipon. Noon sa araw ng kagitingan, <laughs> nandun naman siya, nag-celebrate naman siya.
Oo.
So, gawa-gawa lang po yan. Ang dami po talagang fake news peddlers. Hanapin niyo po, may mga pangalan na po yan sa ano, uh, sa Rappler.
Oo. Oo.
<laughs>
Eto, well, eto, eh, gusto din nating linawin. Kasi nung nakarang araw, nandyan din ang Pangulo sa isang mall sa may Mandaluyong kasama ang First Lady.
Mm, ah, food fair?
Food fair, oo, partner.
Wala ako dun eh. Pero yun, oo, di ba?
Oo, oo.
Kailan lang yun?
Kailan lang yon, oo. Tapos, meron na naman kumakalat ngayon sa social media na sinasabi, twenty twenty-four pa daw yon. Fake news na naman. Kasi kumbaga parang sinasabi <laughs> nila, okay, eh, hindi yan totoo. Wala pa rin ang First Lady. Okay, kasi twenty twenty-four, ang, ang gustong palabasin dun sa uh, kumakalat sa social media na ang First Lady eh nawawala pa rin.
Hmm. Oh.
Kasi oo, y- yung food fair na daw yun eh dati pa nung twenty twenty-four pa, partner.
Kaya nga ganito eh, di ba?
Oo.
Una, sabi nila wala ang First Lady. Sabi nila, o oh, ba't hindi ka magpakita, mag-live ka or video ka?
Mm-mm.
Ah, ngayon meron. Kasi iibahin na naman yung naratibo.
Mm-hmm.
Iibahin na naman yung kanilang kwento. So, hindi mo pwedeng pagbigyan lahat ng gusto ng mga naninira sa, pa, sa pamahalaan o sa administrasyon. Dahil kahit yan, mapagbigyan ng isang beses, iibahin na naman ang kwento.
Oo.
So, it's up to them to prove. Ito lagi ko sinasabi, kung meron kayong pagbibintang, kayo mag-prove na wala.
Mm-hmm.
So, ngayon sinasabi nyo na yan ay fake, eh di prove yung fake.
Oo.
So, hindi, hindi na, wala sa tao na pinagbibintangan nilang i-prove na hindi totoo yung kanyang ginagawa. Kayo magpatunay na hindi yan nangyayari.
Mm-mm.
Doon, pumunta kayo kung sino yung ka-affair, kung sino yung ka-affair sa food fair, kung sino yung ka-affair sa araw ng mga kag- ng kagitingan. Doon kayo pumunta, tanongin yung mga tao nag-witness kung totoo ba yun o hindi.
Oo. So ayaw, ayaw na itong patulan ng uh,
Yun lang.
Ng palasyo?
Ng palasyo.
Eh, ang babaw kasi ng mga fake news pe- pe- peddlers eh. Wala silang, wala silang basihan, gagawa sila ng kwento, gagawa sila ng sarili ng teorya, ha? Teorya na walang um, anumang ebidensya, di ba? Walang, walang pinandi, pinaninindigang facts or data. Tapos bigla sasabihin, oh, kung hindi mo to, kung hindi mo to gagawin, ay totoo yung sinasabi ko.
Mm.
Hala, bakit nagkaganon? Halimbawa, ikaw, ah, Rod, sabihin ko, ito ha, sabihin ko, halimbawa lang, oh, ninakaw mo yung cellphone ko, Rod.
Mhm.
Siyempre sabihin mo, hindi. Oh, basta ibalik mo cellphone ko. Ah, ibalik mo cellphone ko. Ngayon na, pag di mo nabalik ang cellphone ko, totoo yung sinasabi ko magnanakaw ka.
Oo.
Tama ba yun? Diba? Kahit wala akong pruweba, gumawa lang ako ng teorya na ninakaw mo yung cellphone ko, ngayon gusto kong ipabalik mo yung, ibalik mo sa akin yung cellphone ko, kahit hindi ikaw yung nagnakaw. O kahit hindi ikaw, ma- malay ko kung nakalimutan ko lang sa restroom, nakalimutan ko sa salon, nakalimutan ko habang ako'y nagpamasahe.
Mhm.
O, tapos ibibintang ko sa'yo. Tapos sinasabi ko sa'yo, ibalik mo now, now. Pag hindi mo binalik, ay totoo magnanakaw ka.
Oo.
Tama ba yung ganong logic? Hindi, di ba?
Oo.
So, yung nagbibintang, kayo magbigay ng pruweba na yung sinasabi niyong teorya ay tama.
Oo. Pero
Dami-daming gumagawa ngayon ng teorya.
oo.
Ang daming gumagawa ng kwento. Tapos pagka na, hindi, hindi niya napatunayang tama siya, ibibintang niya na doon sa taong subject matter niya na, o patunayan mong hindi ako totoo.
Oo.
O, di ba?
Pe oo.
Eh, ganyan yung mga fake news peddlers. Ano, beware.
Oo. Oo.
Beware. Kaya nga yung Rappler, naku, ilang beses nang sinabi yan.
Oo, pero partner, hi- oo, hindi kaya din eh dahil sa wala silang naririnig na statement mula sa First Lady dito sa mga uh, bintang sa kanya.
Uh, disinformation. Mm-hmm.
Okay, mas lalong nagiging ano to, malala, no, ang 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 issue.
Mm. Ikaw na nagsabi, Rod, kanina, partner. Ikaw na nagsabi kanina.
Oo.
Nasa affair. Sa food fair.
Yes, oo. Oo.
Di ba? Is that not enough? So anong papatunayan ni First Lady?
Mhm.
Bakit siya ngayon kailangan magpatunay?
Oo.
Kung nagbibintang, kayo ang maglabas ng pruweba na totoo yung sinasabi nyo. Ang dami, sabi ko nga, may mga tao na sanay na sanay gumawa ng maling kwento.
Oo.
Tinitwist yung facts, tapos iba viral ng kanyang mga kulto. Maraming kulto rito, partner.
Oo.
Kulto-kulto rito. Kung ano sabihin ng una, lahat na nasa ilalim, yan ang magiging ano, yan ang magiging vlog.
<laughs> Oo. Oo.
Tapos pagkakakitaan nila, kumikitang kabuhayan to, partner.
Mm.
Tapos yung mga kulto, sunod.
Oo.
So, ito na yung nangyayari. This is reality. So, ingat kayo.
Kahit may mga professional dyan, amo, kulto, yung kulto nila mismo, amo ng kulto mismo, professional pa, para kumita, yung nasa ilalim niya, kukunin lang yung sasabihin ng kanilang ano, yung namumuno sa kanila.
Oho.
Diba? Tapos ipapakalat. Tapos, iba na yung kwento. Katulad niyan, ano ang obligasyon ni First Lady magpatunay na hindi siya, ay, kung nawala siya sa bansa?
Mhm.
Eh, kitang-kita na, ang dami ng affair. May mga picture na. Oh, nasa kanyang Facebook account. Uh, kanyang social uh, media platform. Tapos sabihin, fake yung picture. Oh, diba? So, kahit anong gawin mo, uh, if, if you really want to satisfy these fake, fake news peddlers, walang mangyayari dyan, walang kabusugan yung fake news peddlers dahil sila kumikita sa pagsasabi ng fake at pagtutwist ng facts.
Oo.
So, you cannot satisfy them. So, why why do we have to say those evidence na kami, kami pa magpo-produce when it's their obligation, no?
Mm.
To lay down all those evi- uh, pieces of evidence kung totoong meron sila.
Mhm. Oo.
So pag wala, ito mga kababayan, kapag yung mga tao, yung fake news peddlers, walang ebidensya, nagpapanggap lang na matalino, nagpapanggap lang na may, may logic, di ba? Nagpapanggap na tama yung kanilang iniisip, pero walang ebidensya, beware.
Mm. Oo. Okay. Uh, pero lahat ba ng mga activities ng ating Pangulo sumasama si First Lady?
Hindi naman halos kasi meron namang affair, wala naman namang mangyayari sa buhay ni First Lady kung lahat nandoon siya, di ba?
Hindi. Oo. Oo, oo.
Siyempre meron siyang sariling uh, obligasyon, <chuckles> meron siyang sariling gawain, oo.
Pero may mga aktibidad si Pangulo na nandun si First Lady. Oh, may mga aktibidad si Pangulo na nandoon si First Lady. Gaya nung, di ba, sa Mandaluyong, uh, sumama.
Mm.
May isa pa ata akong ano eh, uh, sa Rizal ba yon?
Mm.
Uh, namigay siya ng free uh, medical at uh, ang uh, First Lady. Parang sa Rizal eh.
Hindi ako kasama sa affair na yun nga, uh, partner eh.
Oo.
Pero hindi ko alam kung kasama siya. Kung nakunan siya, malamang nandoon siya. So hindi ko talaga alam.
Oo.
Mm.
Oo, pero parang proyekto ata yun ng ano to, unang ginang eh.
Yung te- eto, ito, ito na lang.
Oo.
Ako ha, ako na personally, wait ah.
Oo.
Uh, may lumabas na may lumabas na picture tungkol sa concert. Teka lang, partner. Kukunin ko lang, ha? Kukunin ko lang.
Mm. Yes, oo. Ko- concert ba yun sa Malacanang? Oo. So, yun, yun. Eh, gusto lang natin din linawin, no? Etong mga nagva-viral, kumakalat ngayon sa social media kasi hanggang ngayon, eh, hindi pa rin naniniwala yung iba at pinipilit na wala pa rin dito sa Pilipinas ang unang ginang. Oo. At may mga akusasyon na kung ano-ano. Well, uh,
Ito, partner.
Ay, okay, partner, go ahead.
Ito, ito, to.
Oo.
Yan. Okay? Ito, partner, kailan to? It's April four.
Okay.
April four to. So dito, sa concert ito, ginanap ito sa The Goldenberg, uh, The Concert Series. Kasama rito yung si violinist Christine Claire or Casey Uchi Galano and pianist Ina Montesclaros. Ha?
Mm-hmm.
Yan. Nandito ako niyan, partner.
Okay. So nakita mo ang First Lady?
Pag nagmi-meeting din kami, mga sa ganitong mga affair, partner, nandun ang First Lady. Okay? Ngayon, may mga kasamang bata rito.
Mm-hmm.
Hindi ako nagkakamali, Masambong High School. Hindi ako, hindi ko matandaan yung school. Dalawang, dalawang school dito, isang batch na elementary ata yun saka high school, kumbidado, para makapakinig ng ganitong klaseng mga classical music.
Mm-hmm.
A- a- ano to eh, proyekto to ni First Lady. Okay? So, ibig sabihin, ito ay hindi lang uh, sa mga kaibigan, sa mga kakilala ng First Lady. Nandun kasi si ano eh, former First Lady Imelda Marcos. Nandun din siya.
Mm-hmm.
Nandun din si uh, Ma'am Irene. Okay? Uh, hindi lang ito pangkaibigan. Ini-encourage niya yung mga bata na maka, makarinig, ma- maka-witness ng ganitong klaseng mga uh, magagaling nating mga kababayan sa larangan ng musika. Nandoon siya. This is April four.
Mm-hmm.
Ako mismo kasama. Nandun kami. Diba? So, paano masasabi, diba? Kaya nga, yung mga tao, mga kababayan, yung mga taong nasasabing wala, wala sila doon sa mga affair na dinadaluhan ni First Lady.
Mm-mm.
So, paano nila masasabing hindi yung totoo? Eh, wala naman sila doon.
Oo. Okay.
So, huwag po kayo maniwala. Ang dami po talagang fake news peddlers para masira po yung gobyerno.
Oo.
Yan po ang kanilang ginagawa para mapakita, no, na ang, ang, mga, ang mga negatibo.
Mm-mm.
No, sila yung gumagawa ng mga negatibong kwento patungkol sa gobyerno.
So, partner, uh, oo. So, partner, paano ito lalabanan ng, ng inyong opisina uh, dahil ang tinatamaan rito mismo ay ang uh, Pangulo at ang unang ginang dito sa fake news?
Hmm. Hmm.
Eh, nung uh, unang umupo nga si Secretary Jay at uh, partner, ang, ang uh, sinasabi nga, ang uh, landas na gustong uh, tutunguhan, no, ng uh, uh, inyong pamamahala is to fight itong uh, fake news na kung saan mas lalo ata ngayong lumalala at ang pinupuntirya ay ang Pangulo at ang unang ginang.
Hmm.
Unang-una, partner, di ba, meron ng programa din, may M O A na rin ang uh, uh, P C O, uh, pati ang C I C C, uh, yung Cybercrime Investigation.
Oo. Oo.
Kakaroon sila eh. Uh, meron tong pondo at alam ko merong app, may app na at ito'y gagamitin before the election para ma- makita yung ma-determine yung mga fake news.
Oo.
At itong app na to, isi-share ito sa mga accredited na mga networks uh, para matulungan din yung ibang mga networks, no, na mapakita agad fake news to.
Oo. Mm.
May ganon, isa. Pangalawa, may, may, may itinatayo yung task force para sa fact-checkers.
Oo.
Ah, ayan. Y- yan yung programa ng P C O. And maliban dyan, of course, kumikilos na rin ang N B I.
Oo.
Mabilis ang kilos ng N B I. And partner, ang hiling namin sa mga T V and radio networks, sa mainstream and sa mga sa mga responsableng uh, content creator, kung meron na po kayo, wag, wag na lang po natin aas, iasa sa lahat, yung lahat sa gobyerno.
Mm.
Kailangan namin ang katulad nyo. Kung makikita nyo na po na fake news, halimbawa lang partner, kayo.
Mm.
Halimbawa, si, um, sino yung ano natin, si Cheryl, I forgot, Chanel, si Chanel.
Oo, si Chanel Salazar.
Halimbawa, si Chanel, di ba?
Oo.
Uh, nandoon siya at nakita niya. Or any reporter na alam nyo na fake news itong sinasabi ng isang fake, ng isang social media content creator. Pwedeng, kayo na, mag-fact check na kayo.
Mm.
Kamukha nung ginagawa ng Vera Files, ng Rappler, saka ng iba pa. Sila mismo nagpa-fact check. Di na nila hinihintay yung gobyerno. They investigate on their own.
Mm. Mm.
Ha? Katulad niya, sabi ko nga, food fair. Kung meron naman tayong representative from D C H, uh, from D Z X L, kasama siya sa affair, oh, kayo na magsabi, ah, ito mga kababayan, fake news to. Wag, wag nang hintayin ang gobyerno kasi nakita nyo na eh ang katotohanan.
Mhm.
So para itong mga fake news peddlers na to, walang pagkakitaan sa mga mali nilang kwento. Kasi kumikita na sila, tapos nakaka, nakakapanloko pa sila ng taong bayan. Sinisira pa nila yung gobyerno.
Mm.
Dapat talaga to tigilan. With the help of the mainstream, uh, mainstream media, please, please help us. Ah, ang dami-dami kumakalat ito because pinagkakakitaan to.
Oo.
Kapag nakita na ng ibang reporter mo, uh, nyo, uh, dyan sa D Z X L or kahit dun sa Mindanao and Visayas, please, especially Mindanao and Visayas. Marami tayong nadidinig na ang daming tinutwist na facts dyan. So ayoko magbintang even sa mainstream daw, natutwist yung facts. So please, help the government.
Hindi kayo dyan para kumampi kahit kanino. Dapat ang media is neutral. Kung ano totoo, yun lang po yung sabihin nyo.
Oo, oo. Oo. Pero yung kampanya, itututukan lang ba yung fake news against the President and the First Lady?
Hindi. Of course, sa lahat, partner.
Oo. Oo.
Oo, kaya lang syempre yung concern namin is patungkol sa gobyerno.
Okay.
Ah, hindi lang in particular sa presidente. Okay, F.
Mm-mm.
Hindi nga namin pinapansin yung kwento nung K F L eh, kasi actually, ay, ang sabi kasi ng, na, na, ni First Lady, hindi naman siya yung issue. Ang issue dito, ang dapat natutukan ay ang Pangulo.
Mm-hmm. Oo.
So bakit nga daw siya nadadamay? Eh kaya lang, eh gustong manira nung iba eh.
Oo.
Diba kung papansinin niyo, hindi naman pinapansin ni First Lady. Pero since ayaw nga niya sumagot sa mga ganyan, kung meron na kayong facts na nakita niyo na siya, katulad ko, ako, oh, na, kasama ko siya.
Oo.
So fact check, that's false.
Mm-mm. Mm-hmm.
So kung meron din tayo mga reporters sa iba't ibang mga affairs na pinupunta ng Pangulo, pinupunta ng First Lady, or sino man na government officials at uh, na, nagiging biktima ng fake news ang mga ito, eh magtulungan nyo na kami.
Oo. Pero, oo.
Yun lang naman din ang hiling namin.
Pero lahat yung fake news, sabi ko nga kanina, eh, nakatutok kay Pangulong Marcos at saka sa First Lady.
Mm.
Wala naman sa programa ng gobyerno. At yung mga ano, sa, sa Pangulo lang talaga, no, ang, ang ginagawang mga, ito mga kumakalat ng kung ano-ano sa social media.
Mm. Mm, ang dami, ang, ang daming gustong uh, ipatong, ipahid kay Pangulo na lahat yan fake.
Oo. Oo.
Ano, sabi ko nga, itong mga social media, mga content creator, mga influencers na to, ang galing mag-twist ng facts. Perfect na sila. Doon nila ginagamit yung talino nila.
Oo. Oo.
Hmm, di ba?
Alright. Maiba naman tayo, partner. Ah. Uh, tungkol naman rito sa Polvoron issue, la, again, damay na naman rito ang Pangulo.
Hmm.
Ah, uh, sinasabi ito ay ibibigay na sa N B I. Uh, ngayon ba ay seryoso na natututukan ng administrasyon itong issue at uh, posible may masasampang kaso rito?
Ah, dapat matutukan na to.
Okay.
Dapat matutukan na to. Okay, kasi ganito.
Oo. Okay. Sige, partner, linawin.
Tinanong ko siya kahapon, personal.
Okay.
Sabi ko, ano po, kasi meron ng isa, may isang witness, although alam na natin before pa na fake yan.
Mm-hmm.
Diba? Fake na yung video, di ba? Yung nagpakalat niyan, fake na nga, sila pa yung malakas ang loob humingi ng hair follicle test.
Mm-hmm.
Hindi nga nyo napanut- hindi na nyo nga napatunayan yung inyong bintang sa una pa lang, tapi, okay, hindi na napatunayan, tapos yung ginamit yung ebidensya, fake pa.
So, tapos kayo, sila pa ang hihingi ng isang hair follicle test?
Mhm.
Hindi ba napaka-ironic no na wala na kayong ebidensya, yung ginamit nyo pa fake, o di ibig sabihin lahat ng pagbibintang nyo fake.
Okay.
Di ba? So anong karapatan nilang humingi kung sila mismo hindi makapag-produce ng ebidensya at ang pinroduce nila fake pa?
Mhm.
Di ba? Kung fake kayo, anong karapatan nyo na humingi ng isang hair follicle test? Oh.
Oo.
Wala, wala kayong karapatan. Mag-produce muna kayo ng ebidensya.
Oo.
Na puro, puro fake eh.
Sa, oo, sabi mo dapat tutukan na ito. So, oo.
Dapat tutukan na yan. Pero kasi nakausap ko nga si Pangulo.
Ang ibig Okay.
Sabi ko, ah, Mister President, magpa-file ba kayo ng cyber libel? Kasi personal sa kanya yun, eh, di ba?
Okay.
Hindi, wala daw siyang oras doon. Gusto niya, eh, kailangan niya, <laughs> marami daw siyang dapat tatapusin na trabaho.
Oo.
Marami siyang dapat natutukan na issues para sa taong bayan. Pero yung patungkol kung meron man itong inciting sedition, kung meron man ibang mga cases patungkol sa paggawa ng fake uh, video, bahala daw yung N B I at ang D O J.
Sedition.
So bahala na sila mag-imbestiga dito at uh, kakamustahin natin.
Oo.
Of course, sa mga susunod na araw, si S O J at saka si uh, N B I Director uh, Santiago, kung
Oo. Oo. Sinong iimbestigahan rito, partner?
ano dapat, ha?
Oo, sino mga dapat imbestigahan rito?
Aba, di si Attorney Harry Roque.
Okay. May iba pa.
Ay, yung mga kasamahan niya at yung ibang mga nag-share.
Oho.
Oh, nandun si Attorney Glenn Chong.
Oho.
Oh.
Oo. So, oo.
At alam naman niya yun. Alam naman niya yung video na pinakalat. Di ba?
So after the investigation, posible may masasampahan rito ng kaso ang gobyerno.
Depende, partner. Depende. Tingnan natin. Hindi, hindi naman tayo mag-iimbestiga dyan. Hinahayaan na nga lang natin ng N B I.
Oo, oo.
Sila na yung tumutok dyan kung, kung, kung ano ang impact niyan sa, sa, sa gobyerno, kung ang in, the intention is pabaksakin, then so be it, then sampahan ng kaso.
Oo. Oo. Ayun. Okay, nako, active na active ang uh, ating mga kayubi. Akala nila usapang batas tayo ngayong umaga.
Hmm.
<laughs> Si Evelyn nandyan, oh. Uh, sina Ralph Magnus. Oh, maraming salamat, partner. Maraming maraming salamat uh, sa iyong oras at panahon. Nako, miss ka na namin dito.
Maraming salamat.
Oo. Thank you very much, partner. Ako, napaka-busy ka. Thank you, ingat, and God bless you always.
Thank you, thank you.
All right, bye.